Ang nga, ano yan,
Nakita.
limang hotdog.
Wow.
Ilang hotdog yan?
Apat lang.
Apat na hotdog. Ilan na hotdog?
Apat.
Apat na hotdog. Dalawang itlog. Tsaka kanton. Kaya mo sa ano, yan.
Yes. Ngayon lang ah. Usually,
Nagsumba yan eh, kaya nagsumba ka ba?
hindi wala ko.
Hindi nagsumba. Hindi pa nagsumba yan, ha? Kaya ano, hindi pa gutom yan.
Doon ako wala akong kanin kagabi eh.
Si Daisy, tinapay lang, saka mayonnaise. Kaya tayo sila masarap. Yan yung ano, yung isa pa yun.
Payat na yan eh.
Payat na?
Payat mo na.
Taba nga eh.
Uy, ang ganda mo ah. Ate G, ang ganda mo.
Ha? Huwag mo ako.
Ay, huwag kami nga, ito si Grandma.
Ano ang bili? Ayun pera.
Sa kapihan ni Grandma.
Yan o, tsinelas mo.
Grandma, kamusta kayo? Okay tayo. Palit kami ng tsinelas, magkapalit kami oh.
Grabe kung mag-almusal.
Ngayon lang, ano ba?
Anong grabe, wala ka lang pambili niyan. <laughs> Hindi.
Yung pambili may ligorin ko.
Sa nagluto kayo ng...
Hindi na, may tinapay.
Oh, tapos hotdog. May hotdog ba?
O, itlog.
Wala na.
Wala na.
Oh, di bili ka hotdog. Mamaya, bili ka hotdog.
Huwag na allowance.
Bata mo na wala. Maliit pa.
Isa.
Diligan. Parang may namitas ng kamyas.
Ang gabi, ang ingay ng aso rito eh. Kasi yung may aso dyan sa labas eh, tatlo. Laglag ni mangga oh. Kakalaglagan ni mangga. Ayan ang mangga oh. Nalaglag na doon sa...
Ando ang tinambak yung kinulutan niya.
Ha?
Tinambak.
Alin?
Kinulutan.
Ito ang pinaka the best na almusal. Yan oh, matipid. Matipid na almusal. Almusal ko. Tubig na mainit lang.
Tubig na mainit lang yan, kuya.
Pero na, ano naman, nasa Starbucks. So. Starbucks naman yan, kahit tubig na mainit lang yan.
Mainit na tubig.
Ay, sige, ano.
100 yung tubig.
Dito tayo sa ano,
Next na naman tayo ng
sa kapihan ni Grandma. Ang almusal ni Grandma ay anong tawag dyan sa palaman yan?
Bisco. Bisco.
Biscoff.
Ano't lagyan mo nga na itlog ito.
At saka cornflakes.
Itlog ayun o.
Saka kape, Grandma, kape.
Itlog lang, itlog. Ayoko na.
Kape.
Kape, wala nang kape. Si Anot ang ano, op, ay ano, pinag-sideline yun, no?
May
Oh.
Oh, may sideline.
Naka-hits.
Para bawasan yung kanya kina.
May sideline sa...
Ang dami-dami pagkain yan, oh.
Para bawasan daw, pero talagang gustong gusto ni Gigi, kaya na pa yung naglalaway eh.
Hmm?
Ano daw yun?
Si Ate Bibi. Si Ate Bibi.
Alin? Ano yung ina-announce?
Si Babes.
Si Ate Bibi yan.
Ayan, kinuha na naman niya yung mangga na hulog oh. Si Babes.
Kaya pala ako nagre-review.
Yun lang, Grandma, di ba? Pagka ano, parang nagdino ba ka na ano eh. Parang nagutom ako, kaya.
Hindi malata eh.
Dapat noodles na lang, wala nang hotdog.
Walang lasa yung itlog niya. Walang asin.
Yung?
Itlog.
Ibig sabihin, oh, ibig sabihin, kulang na nakuha mo, Gigi.
Meron.
Dagdagan mo para malasa. Sa mo.
Nga, ito, papalit ito.
Okay, tingnan ko itlog, dagdagan mo. Para meron malasahan asin.
Eh, maalat. Baka hindi mo lang nalasahan.
Oo. Kuha ka pa, dagdagan mo pa.
Isa pa.
Di mo nalasahan lang yun.
Ayoko na, nasinubo na lahat ni Anot eh.
Hindi. Yan o.
Anot niya ayusan tayo ano. Sa posisyon.
Eh.
Magpapatuloy ka.
Kailangan himasin mo na yung aso bago lumakad eh, no? Oh, himasin mo na. May bisyo eh. <laughs> May bisyo yung aso. Ayan, ito oh. Oh, hindi na nalakad oh. Himasin mo na. Oh, di ba? <laughs> Ah, ay lumakad at mga tututuloy. <laughs>